Ayos na guys, naitali ko na yung mga alaga ko. Ito silang apat oh. Ayun, nandun yung tatlo.
Upat. Duwa.
Yung isa, yung nilalagay ko sa silong ng bahay, nandun guys oh. Ayun, yung puti doon oh.
Do.
Yun. Yun ang panglima guys. Yung apat, andito lang oh.
Tutut.
Ito naman yung dalawang apo ko, makulit, sumama-sama sa akin. Magkapatid yan dalawa guys, ito ang panganay. Yun ang bunso. Oh, hello sa Diribing.
Ay, balik. Agay.
Hanggang dito na lang guys.